Hi guys! Welcome to my vlog! So, nandito kami ngayon ni Ryrel sa park. So, nag-play-play kami ng konti. Yes? Say hi everyone. Hi everyone! It's me, Baby Ryle. Tell them. Magandang buhay. <laughs> Yes. Hello, hello, hello. So, ayan guys. Medyo maganda kasi ang panahon ngayon, pero malamig pa rin. Kaya lumabas kami ni Ryle dito. Then, naglaro lang kami ng konti. At tapos, pamaya-maya is uuwi na rin kami kasi ito kasi pag inaantok eh, <laughs> wala na siyang energy, matutulog na talaga siya. So, ayan. Nandito lang muna kami habang hindi pa mausok. So, ngayon 2025, medyo marami kaming ganap. Kaya abangan nyo yung mga ganap namin dito sa Poland, which is mga good news. And this year din, uwi din kami ng Pilipinas. So, abangan nyo kami guys, ang pag-uwi namin sa Pilipinas. So, nilalatag muna natin kasi nga <laughs> medyo busy tayo kay Bebe. Pero kailangan natin gawin lahat yung goal natin ngayon, 2025. Right? So, maraming blessing ngayong 2025. Pagpasok pa lang ng 2025, grabe. Marami na kami na-receive na good news. Baby? So, si Rael kasi, gustong-gusto na siya na makita ng lolo't lola niya sa Pilipinas. Kaya, uuwi kami. Tapos, may aasikasuhin din kasi ako doon. Para isang lakaran na lang. Siyempre, kasama namin yung daddy niya. Si Daddy. Parang hindi winter. <laughs> Pero next week, napakalamig na naman dito ngayon sa Poland. Ay, ganito lang lagi ang ginagawa namin ni Ryle kasi nga wala naman kami masyadong ginagawa. Kain, tulog, ganun, laro, ganun lang ang nangyayari sa amin. <laughs> Tapos, tsaka lang pag natutulog lang siya, tsaka lang ako nakakapag-reply sa ano, sa mga nagme-message sa akin. Guys, tumawag sa akin kahagabi, pasensya na po. Kasi hindi ko talaga yun masasagot kasi 11:50 something or 30 something, hindi ko matandaan. Tumatawag sa akin yung ano, yung kababayan natin, nasa Pilipinas yata siya, na gusto niya mag-apply ng Poland. <laughs> Hindi talaga ako sumasagot ng tawag kapag tulog ang anak ko. Pasensya na po kayo.
Pero responsive naman ako sa mga nagme-message sa akin kahit na marami kayo. Ni-replyan ko kayo, kaya nga lang minsan talaga late. Tapos marami din tayong kababayan na nagme-message sa akin na nandito inside Europe na, mga taga-Hungary, tapos taga-Malta, yan, yung mga gustong pumasok dito sa Poland. So, ina-assist naman natin sila. Basta I try my best. Tapos, yun, good news na monetize na nga tayo sa YouTube natin. So, thank you sa lahat ng sumusuporta kahit yung mga ibang <laughs> vlog natin is <laughs> walang kwenta. So, seryosohin din natin yung pagdating ng time. Kaya, <laughs> doon sa mga sumusuporta sa akin, huwag kayong bibitiw. So, sana dyan lang kayo. Kung may bumitiw man, okay lang yan. <laughs> Wala namang problema. So, nag-i-enjoy naman ako sa ginagawa ko. Tapos, sinishare ko lang naman kung ano yung naging buhay ko dito sa Poland, kung paano ako nagsimula. By experience lang yan, guys. So, kaya kung kayo, kung may mali man ako nasabi at sa tingin nyo is tama kayo, <laughs> pasensya na kayo. Kasi sa experience lang naman ako nag-rely at hindi sa ibang tao. So, minsan sa mga experience din ng mga kaibigan ko, basta yung mga related lang sa akin, ganun. Para makatotohanan ang mga kwentuhan natin pagdating dito sa Poland. Kasi yung iba, maraming negative. So, na kwento-kwento dito sa Poland. Hindi naman pangit dito sa Poland. Actually, okay nga sa akin dito. Diyos ko, nanggaling nga ako ng Taiwan 12 years. Kaya makukumpara ko talaga. Taiwan eh, pagod na pagod ng katawang lupa ako doon sa Taiwan. Dito, chill-chill lang kapag nagtrabaho ka kasi marami kang option. Pwede kang mamili ng hayahay lang na trabaho, pwedeng mahirap, pwedeng walang overtime, pwedeng may overtime. So, ganun ang sistema. At eto pa nga pala yun, maikwento nga po pala sa inyo, yung mga nagbabalak pumunta ng Finland at sinasabi nga nila na mahirap din daw doon, malaki daw ang tax. Alam nyo guys, lahat ng bansa may negative naman yan, pero depende na lang yan sa adjustment nyo. Tsaka much better na itry nyo yung opportunity kasi yung nakikinig kayo sa mga negativity. Kasi magkakaiba naman tayo ng sitwasyon. Kasi merong mga nagbablog na ang laki daw ng binabayaran ng tax doon sa Finland. Okay lang yun eh. Bakit nandun sila? Yun ang tanong doon. Bakit mas ginusto nilang magtumira doon kung sa tax pa lang nahihirapan na sila? So, may mga ano din, may mga good and ano din, and may, kumbaga may positive and negative din. Kumbaga doon na lang tayo sa positive, wag puro negative. Walang asenso ang buhay kapag <laughs> puro negative ang iisipin natin. Mas maiging i-try natin. Kasi ako sa totoo lang, nung pumunta ako dito sa Poland, puro negative lang din na naririnig ko. Mababa ang sahod, yung parang madi-discourage ka kasi ang laki ng sinasahod ko sa Taiwan. Alam mo yon. Pero kapag hindi mo na-try, hindi mo talaga malalaman. Kaya ang suggest ko sa inyo mga kababayan, although mahirap nang pumasok dito sa Poland, i-try nyo. Baka dun kayo swertehin. At saka kung hindi man kayo palarin, at least pwede kayong pumasok dito sa Poland. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Sana subaybayan nyo pa lahat ng video ko. Bye! <laughs> Si Ray Ray. <laughs>